Oh guys, ngayon na mag-outing kami. Ito mga kasama ko ngayon. Oh. Ayan. Punta kami ng Zambales. Pa-outing yung may-ari ng shop. Relax, relax muna mga buhay-buhay. Ayan oh. <laughs> Dito sa top load ngayon. Malapit naman na eh. Kaya mamaya alis na kami. Malapit naman na kaya dito na kayo sa ano, hindi na daw bawal dito sa taas. Dito muna kayo sa taas. Mamaya na nasa beach na kami. Abangan! Ito na guys, nandito kayo sa beach. Iyan na po. Punta tayo sa dagat. Nandito kami ngayon sa dagat. Ayan o. Ayan renta namin. Ayan o. May banana boat pa oh. Ayan o. Oh, nandun na yung mga kasama ko. Naligo. Dito yung mga cottage. Ayan. Ayan. Ganito yung buhangin dito. Ayan o. Ayan. Parang ganang tao dito. Maganda yung tubig, malinaw. Ayan. Linaw yung tubig. Ayan, malinaw ang tubig dito guys. Ayan. Dito Zambales to. Relax, relax muna kami guys. Okay guys, nandito na kami sa resort. Ito na po. Ayan, gagawa na. Ayan na kami lahat. Oh, nandiyan na. Banana boat pa dun sa labas. Ayan o, oh, yung asawa ko. Ayan si ano, gumagawa ng ano guys, kilaw. Ayan, mas yung chief mechanic namin sa shop. Ayan yung may-ari ng shop. Ayan yung asawa niya. Ayan. Oh, video. Ayan yung boss.
Parang sobrang puti naman natin.
<laughs> Enjoy, enjoy muna kami dito.
Guys, nandito kami sa beach ngayon na. Ang view. Dito muna ako sa buhanginan. Ikot muna ako dito. Ito, 360 degrees. Yan yung pangalan ng beach, GNM Beach House sa Zambales. Ikot natin. Pakita natin yung dagat. Yan, dagat. Yan ang dagat. Wow, dagat. Yan. Courtesy of Sir Mark Pelayo Rodriguez. May-ari ng shop. Ayan, sinama kami dito. Ayan.
Ito yung part na gabi na. So nagtatagay-tagay na kami dito sa labas. Tapos may bonfire pa. Bonfire. Nagsindi kami ng apoy dun. Oh. So dito muna kayo sa labas, nag-inuman. Ayan yung mga empleyado ng asawa ni boss. May Farmer Salon kasi sila. Yung mga bakla oh. Mga empleyado ng asawa ni Sir Mark. Ayan. Tagay-tagay. Yan yung sa ano naman, mga empleyado ni Sir doon sa paggawa ng bracket. Yung iba. Ayan, nagsindi kami ng apoy. Enjoy-enjoy muna kami dito. Puro trabaho na lang kasi yun. Liwaliw din yung may-ari ng shop. Pahinga rin muna, relax daw muna siya. Sinama kami dito. Ayan. Yung tatlong shop, salon, paggawa ng bracket, saka yung sa motor. Shop ng motor. Ayan. Enjoy. Tapos, ito naman, lasing na yung sa kasama yan, oh. Nag-showdown. Sayaw naman daw. Ayan. Panoorin nyo guys. Ayan na guys, oh. <laughs> Si Sir Mark. Lalasing na. Wala. <laughs> Nakakatuwa guys. <laughs> Lasing na yung may-ari na siya. Ayan na, nag-showdown na. <laughs> Mga bakla. Sila Sir Mark, oh, yung sa Mark, lasing na. Nagwalda. Lambot ng katawan eh. Kasi si Sir Mark, sayaw. <laughs>
Oh guys, ito, nandito kami ngayon. Kung merong bar hopping, merong beach hopping. So, galing kasi sa ibang beach, dito kami sa kabilang beach uli. Oh. Ayan, mas maganda dito. Ayan. Ayan, mas maganda din, mas malaki dito. Ayan, nagiinuman kami ngayon eh. Ito mga kasama ko. Ayan, yan yun sila. Ayan, yan yung mga kasama ko ngayon. Ayan, nagiinuman kami.
Ganda dito, malawak. Ayan guys, oh, tingnan mo. Oh, ganda dito. Mas malinis ang buhangin. Eh, dahil sa galing ng pinanggalingan na yun. Ayan.
Oo, pero magsasabi lang siya at magsasabi ng gano'n. Pero hindi niya talaga alam kung ano yung mapapagdaanan. Kasi kaya doon ako lalapit sa nakakaalam at nakakaintindi.
Ito yung cottage namin. Oh, tingnan nyo guys. So, okay naman guys. Ito yung asawa ko. Ayan. Welcome to my vlog. Mas malawak dito kumpara sa dati na ano, pinanggalingan namin yung beach.
Salamat sa panonood mga idol.